Mga Hukom, ikalabimpitong kabanata. At may isang lalaki sa lupaing maburol ng Ephraim na ang pangalan ay Mikhas. At sinabi niya sa kanyang ina, "Ang isang libo at isang daang putol na pilak kinuha sa iyo, na siyang ikinapagpatungayaw mo, at sinalita mo rin sa aking mga pakinig, narito ang pilak ay nasa akin, aking kinuha." At sinabi ng kanyang ina, "Pagpalain nawa ng Panginoon ang aking anak." At isinauli niya ang isang libo at isang daang putol na pilak sa kanyang ina at sinabi ng kanyang ina, "Aking tunay na itinalaga ng aking kamay ang pilak na ito sa Panginoon na ukol sa aking anak, upang igawa ng isang larawang inanyuan at ng isang larawang binubo. Kaya ngayon isasauli ko sa iyo." At nang kanyang isauli ang salapi sa kanyang ina, ay kinuha ng kanyang ina ang dalawang daang putol na pilak na ibinigay sa mga mambububo, isang gumawa ng isang larawang inanyuan at ng isang larawang binubo, at nasa bahay ni Mikhas. At ang lalaking si Mikhas ay nagkaroon ng isang bahay ng mga Diyos. At siya'y gumawa ng isang epod at mga terap at itinalaga ang isa ng kanyang mga anak na maging kanyang saserdote. Nang mga araw na iyon ay walang hari sa Israel. Bawat tao ay gumagawa ng minamatwid niya sa kanyang sariling mga mata. At may isa namang may kabataan sa Bethlehem, Judah, sa angkan ni Judah, na isang Levita, at siya'y nakikipamayan doon. At ang lalaki ay umalis sa bayan, sa Bethlehem, Judah, upang makipamayan kung saan siya makakasumpong ng matutuluyan. At siya'y naparoon sa lupaing maburol ng Ephraim, sa bahay ni Mikas habang siya ay naglalakbay. At sinabi ni Mika sa kanya, "Saan ka nanggaling?" At sinabi niya sa kanya, "Ako'y Levita sa Bethlehem, Judah, at ako'y yayaong makikipamayan kung saan ako makasumpong ng matutuluyan." At sinabi ni Mika sa kanya, "Tumahan ka sa akin at ikaw ay maging sa akin ay isang ama at isang saserdote, at bibigyan kita ng sampung putol na pilak isang taon at ng bihisan at ng iyong pagkain." Sa gayoy ang Levita ay pumasok, at ang Levita ay nakipagkasundong tumahan kasama ng lalaki, at ang binata sa kanya ay parang isa sa kanyang mga anak. At itinalaga ni Mika ang Levita, at ang binata ay naging kanyang saserdote, at nasa bahay ni Mikhas. Nang magkagayoy sinabi ni Mikhas, "Ngayon talastas ko, nagagawan ako ng mabuti ng Panginoon, yamang ako'y may isang Levita na pinakasaserdote ko."